Pare Koy Raya, Pare Koy Asik Paulo, ay katulong ko sa pagpuna dito sa mga, alam mo naman, pera ito eh. Di ba? Sa pagpuna sa kung ano bang tawag yan, pagkukulang ba yan ng DBM, di ba? Or anong masasabi diyan, yung parang binabaliwala nila na oh, total, taga-approve lang naman tayo niyan eh. Kung ano yung hihilingin nila, bigay na lang natin. Eh, sa bahay nga, di ba, yung nanay mo, binigyan kang 10 piso ngayon, di ba? Sasabihin pa sa'yo, "Nay, ito, personal experience ko to ah. Nung high school ako kasi, di ba, high school,
Yung ginagawa mo talaga eh.
Nag-uumpisa ka ng mag-inom, di ba? Siyempre, magkakayayaan ng barkada. Ano yan? Ambag-ambag. So, wala kang pera. Tambay ka eh. High school eh.
Oo.
O, di ba?
Saka malaki na yung 10 piso sa panahon mo na yon.
Didiskarte ako kay sa nanay ko. May kamot-kamot pa ako sa ano niyan. Ganyan, no?
Oo.
"Nay, hingi sana ako 10 piso eh." "Ano naman, di ba? Matik yan, ganyan eh, di ba? Ano naman?" "Eh, kasi nagkakayayaan kami, inuman kami mamaya doon." "O, sige." Tapos, dudukot yan. In fairness, hindi ka naman masisiro. Pero 50% yun.
May ano
No? Yung 10 piso mo, 5 piso na lang iaabot sa'yo. Tapos sasabihan ka pa, "O, ayan, 5 piso. Umuwi ka na namang lasing, ha?" Sabi ko, "Paano ako makakauwi ng lasing nito, 5 piso?" Sinagot ako eh, "Oy, tigil-tigilan mo ako. Wala kang ambag, umuwi kang lasing, yan pang 5 piso." <laughs> O, di ba?
Wala ka lang ambag. Umuwi ka pa lasing.
Kung ganyan ang isip.